Medyo nahihirapan na pong tumayo, lumakad at uh, namimigat na po ang inyong balakang ay tulungan po natin ng uh, pag-stretching o pagbabanat po ng ating mga ugat. Guys, ganito lang po ang ginagawa ko kapag po ang aking balakang ay nakakaramdam na po ako ng para pong ako'y bumabagal sa paglalakad. Ano po? Guys, ito pong ating mga kamay na ito, lagay po natin dito. And then, ayan po, yuko lamang po, yuko. So, yun po. Kapag po guys kayo yumuko, kailangan po yung dibdib po ninyo ay mag-abot po sa tuhod. Ano po? O, yun po ulit. And then, yan po. Yan o. Guys, napakaginhawa po kung medyo i-hold po ninyo ng ilang minuto. Napakaginhawa po na dito nyo po mararamdaman mismo sa balakang po ang pag-stretching po o pagbabanat ng ating ugat. Napakahalaga po niyan guys sa ating balakang, no, para po ang ating balakang ay hindi po siya mag-lock. Yun lamang po guys, and thank you for watching. Follow po mo and thank